Gagawa naman tayo ng ube turon. Tara! Meron ako ditong pula na malagkit na bigas. Ayan, i-filter ko lang ha. Pasensya na kasi pulang-pula yung kanyang sabaw. Hinugasan ko na to ng tatlong beses at binabad ko na ng isang oras. Ilipat na natin sa ating kaldero at maglalagay ako dito ng gata. Pwede namang tubig ang isabaw nyo. At naglagay ako dito ng konting asin. Takpan at lutuin na natin. At pagkakumulo na ito, haluin lang natin. Ayan. Takpan lang na natin saglit. At makalipas ang ilang minuto ay eto na, luto na ang ating malagkit na kanin. Ayan, ang ganda ng pagkakaluto, ano. Sakto lang, hindi siya yung mabasa, o, diba? Maglalagay na rin ako dito ng ube flavor. Ayan, at haluin lang din natin itong mabuti. Pero kung meron kayong nabibili sa palengke na condensed na yung ube flavor, mas okay kasi hindi nyo na kailangan maglagay ng asukal. Eto kasi maglalagay pa ako dito ng dalawang kutsara naman ng condense. Pero depende yun sa inyong panlasa. Kung gusto nyo na mas matamis pa, pwede kayong magdagdag. At ayan, haluin lang din natin ito ulit. At pwede na natin ilagay sa ating lumpia wrapper. At eto naman yung aking gamit na lumpia wrapper. Ayan, maganda itong makapal siya at hindi siya madaling masira, mabutas. Igulong-gulong na rin natin ito sa puting asukal or kung pula, pwede. At iprito na natin sa mainit na mantika. Kapag ka ang kulay nito ay gininto ang kayumanggi na, pwede na natin itong hanguin. Ayan. At tara, titikman na natin ang ating ube turon.
Oh, ayan guys, oh. Kala ko nawala yung cheese. Ayan. Yung cheese kasi niya sa gilid. Ayan, oh. Ayan. Unang kagat para sa inyo. Ayan yung kanyang keso sa loob. Kaso konti lang.